So bago tayo nag-pruning, ganito yung tsura niya. Kung titingnan nyo sa ilalim, hindi makakapasok yung uh, sikat ng araw sa ilalim. Medyo over shaded po siya. So kailangan natin bawasan yung mga sanga, bawasan yung mga dahon. Kaya yung nagawa namin dito sa kabila, ganyan na po. Hindi po siya overprone kasi may marami pa pong mga dahon ang natitira. Tapos tagusan na po ang sikat ng araw papuntang lupa. Tapos may mga bulaklak po siya. Yun pa importante sa pruning. Kailangan uh, makapasok yung sikat ng araw. Kasi pag ganyan, masyado po siyang overshaded. So, hindi po siya bumunga na marami. Kung minsan wala pa talagang bunga. Kaya dapat i-open natin. Tapos tirhan natin ang mga dahon. Yan, tirhan natin ang mga dahon. Yan yung natapos namin. Tapos ito po yung truss alley. Yan, truss alley yan. Papunta doon. Straight yung truss alley. Titignan niyo po yung truss alley yan. So sa truss alley, establish tayo ng truss alley. Maging pataba na yan sa ating kakao. Tapos maging pugad na yan ng mga pollinator. Katulad ng mga midges. Yun po ang purpose ng truss alley. Magiging organic ano na siya, area. Tapos pamumugaran ng mga pollinator. So wag natin kalimutan guys na pagkatapos nating mag-pruning, mag-abono tayo ng complete fertilizer, potash fertilizer, saka urea. Pwede rin paghaluin. Pwede rin yung naaayon sa soil test natin kung ano yung kulang ng ating uh, soil analysis. So doon po tayo magbabase. So importante, complete yung ating fertilizer. So every, every year tayo naglalagay ng uh, mga organic matter, tapos limestone kada taon. Yun po importante sa uh, kakao natin, mga kakao lover. Kailangan natin ng organic matter, kailangan natin ng uh, limestone para ma-maintain natin ang taba ng ating lupa, ang ating soil acidity. Ito po natapos namin.